Good morning, mga manong friends. Saudi holiday ngayon, National Day. Balak kong matulog sana maghapon pero may nag-aya na tropa. Pupunta kami doon sa ano nila, kampo. At kung napapansin nyo yan, ayan yung ano na yan, oh. Yung Itra na tinatawag, yung building na yan, na parang bato. Yan yung Aramco. Halos magkadikit lang sila yung building na yan. Papunta tayo ng Al Hasa Road. Kasi yung gitna na yan, yan yung papuntang Al Khobar. Tapos yung diretso na yun, yung papunta dyan sa Aramco na yan. So tayo dito tayo sa kanan, papunta ng Al Hasa Road. At malapit na dito yung kampo na pupuntahan namin, malapit na. Isa sa kampo namin na malaki dito sa tinatawag na Al Shula Camp. Magkarugtong lang yan doon. Pagdating dyan sa Al Hasa Road, isang daan na yan. Itong mga ito, yan, galing Al Khobar yan. At paglusong natin dyan, sa unahan ng konti, may tulay. Bingkuraya sa kaliwa. Tapos pag-ahon natin ng konti, paglusong, yun na yung kampo na pupuntahan namin. So malapit lang. So abangan nyo lang, saglit na lang to. Kasi kailangan natin ituloy-tuloy kasi wala na akong pang-edit dyan sa camera na yan. Sayang nga lang, bago sana pero wala tayong pang-edit dyan. At least malinaw yung camera. Salamat sa taga-video ko. <laughs> Harap po sa'yo. <laughs> Ayan o yung gasolinahan ng Aramco.
Ah, ay, ito?
Oh, yan. Tapos mayroong MC Do. MC Do, MC Do, gano'n no, MC Do. McDo ba? McDo. Ang daming malalaking ano dito, no? Malalaking, ano tawag yung garahe.
Ayan yung mga puno-puno na yan. Alaga nila yan. Araw-araw dilig yan. Sana all, araw-araw dilig. Kailangan isuot natin ito nating pangmalakasan. Ayan yung tulay na sinasabi ko. Yan. Ang katabi niyan, Binkuraya. Shout out sa mga tropa ko dyan sa Binkuraya. Ayan, malapit na malapit na tayo.
Malapit na yung kampo dyan.
Oh, yeah, malapit na. Yan yung Binkuraya. Yan.
Ano yung Binkuraya na yan?
Malaking company din yan. Mga rig. Kaya pala, kaya ako pinapabidyo sa kanya. Kasi para matandaan niya rin yung mga lugar-lugar. Kasi bago lang siya dito sa ano, di pa niya kabisado. Kaya ako isinama, first time niya dyan sa kampo na pupuntahan namin, hindi niya alam. Ano siya, diesel tanker. Siya yung taga-supply ng mga diesel sa bawat kampo namin. Ayan o, masay no, Baki, Dammam, Ganun.
Ano?
Oh, yan na yun, oh. Napakabilis lang, madali lang, ano.
Ano yung kampo natin?
Oh, yun, oh. Luto na yung ano ngayon. Luto na yung ulo ng baka. Eh, ano yata nila yung, anong tawag niya? May higado, ano ba yun? Yung parang sisig, gano'n.
Ah.
Ayan na po yung kampo namin, isumo, isumo. Yan.
Balik ko na.
Sige. Okay na yan, sa nakaabot sa dulo ng aking video. Maraming salamat, mga manong friends. Keep safe sa inyong lahat. Bye-bye. I love you.